Xyriel Manabat, binash sa kanyang bagong post sa Instagram. Supalpal sa kapamilya actress na si Xyriel Manabat, ang isang later ang basher na pamuna sa kanyang itsura at katawan. Inakusahan kasi ng netizen si Xyriel na puro raw retoke ang mukha kaya ibang-iba na ngayon ang kanyang itsura, kung ikukumpara sa dati niyang face. Nagpost ang dalaga ng kanyang latest photo sa Instagram kamakailan, na umani ng papuri at magagandang reaksyon mula sa kanyang mga I G followers. Pero may mangilan-ngilang netizens ang nambasag sa kanya. At kung ano-anong malilisyosong salita ang ibinato sa kanya. Isa nga rito ay ini-screenshot ng aktres at dating child star, saka ipinost sa kanyang social media page. Mababasa rito ang comment na, pangit na pangit sa sarili niya kaya daming pinagawa. Ang resbak na caption naman ni Xyriel sa kanyang post ay, sampu ba ilong ko? Na sinundan ng raising eyes emoji. Marami namang nagtanggol kay Xyriel at kinuyog ang mapanglait na basher. Kung matatandaan, last year ay inamin ni Xyriel na totoong sumailalim siya sa beauty enhancement procedure. Partikular na ang kanyang ilong. Sa mga social media page ni Xyriel, palagi siyang nagpo-post ng mga mensahe tungkol sa body positivity. Ini-encourage niya ang lahat ng kanyang followers na laging maging confident sa kanilang sarili. Our body is never less. Our bodies should be celebrated, respected, and defended. We should not justify someone na magtangka na mag-disrespect ng body natin in any way, payo ni Xyriel. Never ding deny ng aktres na nagpaayos siya ng ilong, what's the point of denying po? It's something to be proud of. I'm being honest and transparent, of course whole po magbabago kasi nasa center po ng face ang nose, and may madadami at maapektuhan po talaga na part ng face kaya magbabago po talaga whole face, common sense come on, mariing sabi ng dalaga.